Ninyo. Bakit? Dahil sa paglilingkod na may katapatan. Pag tapat ka sa Diyos, tapat din ang Diyos para ikaw ay kanyang pagpapalain. Amen po ba? Kaya ipanatag mo lang iyong loob, mga kapatid ko. Huwag masyadong isipin ang pera. Kasi ang pera, pag nag-isip ka ng isip ng pera, mga kapatid ko, matutulad ka sa iba. Tingnan ng iba, alam niyo, mental hospital, halos mapuno-puno na. Bakit mapuno-puno? Sa mga taong pahabol ng pera. Ang gabi, ginagawang araw, overtime na overtime. Ha? Pagdating ng mga ilang buwan, kita mo, malalim ang mata, maitim ang paligid. Pagdating ng ilang buwan pa, payat siya. Pagdating ng ilang buwan pa, kita mo, ah, naglalakad, tulala na, bakit may hangin ang utak, mga kapatid ko? Bakit? Wala gana kumain, nalampasan ng gutom, pinasok ng hangin. May pera na, pero may sayad naman, may tama ang utak. Bakit? Pahabol ng pera. Huwag mong habulin ang pera, ulitin ko. Ang habulin mo ang Diyos. Kung saan ang gawain, naroon ka. Kapag inuna mo ang Diyos, ay maniwala ka, sentensyado kang payayamanin ni El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen po ba?
Amen.
Amen po ba? Kaya hindi sinungaling ang Diyos, mga kapatid ko. Bakit? Nangyari ito sa buhay ko, sa pamilya ko, mga kapatid. Pinagpala kami sa ngayong panahon. Kaya sa Biblia, ulitin ko si David, pinagpala. Bakit? Dahil sa paglilingkod na totoong paglilingkod. Kaya kapag naglingkod ka na totoo sa Diyos, ay maniwala ka. Huwag kang magmamadali, pasaganahin ka, payayamanin ka ni El Shaddai. Amen po ba? Amen po ba?
Amen.
Yan, mga kapatid ko, hindi nag-isip bakit buong puso na may tiwala ang bata sa kanyang tatay. Buong puso. Kaya pag may tiwala tayo sa Diyos, mga kapatid ko, yung tiwala natin, laki-lakihan natin. Ha? Kapag magtiwala ka sa Diyos ng todo-todo, ay maniwala ka, todo-todo din ang biyaya na ibibigay ng Diyos sa atin. Amen po ba? Taas kamay muli, naniwalang yayaman. Sa taas kamay, sabihin sa katabi mo, darating.
Darating.
Lakasan mo pa, darating.
Darating.
Dagdagan mo pa, darating.
Darating.
Huwag na huwag kang pumayag. May baon tayo sa lupa, ang buhay natin ay kawawa. Hindi yan ang pangako ng Diyos. Sa pangako ng Diyos, tayo ay kanyang pasasaganahin. Taas kamay muli, walang yayaman. Sa taas kamay, sabihin sa katabi mo, malapit na.
Malapit na.
Lakasan mo pa, malapit na.
Malapit na.
Dagdagan mo pa, malapit na.
Malapit na.
Pumalakpak na malakas, naniwalang malapit na. Para